Balita mula sa, sa lungsod ng Caloocan, isang hinihinalang miyembro ng Akyat Bahay Gang ang naaresto. Positibo siyang kinilala ng may-ari ng bahay na umano'y nilooban niya kahapon, si Mav Gonzales, naka-alerto twenty-four.
Di na napigilan ng biktimang si Shelo Gayod ang galit nang makaharap ang sospek na si Romel Puno kaninang madaling araw. Kahapon kasi, nilooban ng sospek at ng isa pang kasabwat ang bahay ni Gayod sa A. Mabini, Caloocan City. Ang kasabwat ng sospek na kinilalang si Jerome, nakatakas.
Paglabas ko ng kwarto, nakita ko may tao na dun sa sala namin. Nakita ko yung suspect. May hawak na kutsilyo, may dala-dala na siya, tapos nagsasearch pa siya ng ibang gamit. Sinita ko siya, tapos tinutok niya sa akin yung kutsilyo.
Ayon sa biktima, walang senyales ng puwersahang pagpasok sa kanilang bahay, kaya't palaisipan kung paano nakapasok ang mga magnanakaw.
Sinama po ako ng barkada pumasok ng bahay. Po, binuksan niya po yung pinto, tapos pinapasok niya po ako. Tapos pumasok rin siya po agad, hindi ko na po alam iba yung kinuha niya. Cellphone tsaka pitaka lang po kinuha ko.
Natangay ng mga sospek ang sampung libong piso pati na ang dalawang cellphone na mabilis na ibenta ng mga salarin.
Sobrang trauma yung ginawa niya sa amin eh. Pagpasok ko sa loob, na sa sarili mong, sa, sa loob kami ng bahay, nakakandado, tapos bigla makikita mo may ibang tao, tapos meron siyang kutsilyo dala. Puro babae kami sa loob ng bahay.
Hindi bale na raw na hindi mabalik ang mga nanakaw sa biktima basta't makulong ang mga sospek. Patuloy pa rin pinaghahanap ng otoridad ang kasabwat. Mav Gonzales, naka-alerto, twenty-four.